Yan, good morning, good morning, good morning. Yan, sa sobrang init ng panahon, yan, nangatutuyo na yung mga damo. Yan. Super init ng panahon, guys. Yes. Ayan o. Sus. Ang oras ngayon ay 7:26. So, sobrang init na, guys. Ayan. Grabe. Yung mga damo, matutuyo na. Yan. Super tuyong-tuyo na, guys. Yan, naglalakad po ako, guys, papuntang work. So, dito ako sa may shortcut. So, ito yung shortcut, guys, papuntang work. Ayan. Tuyong-tuyo yung mga damo. Super init. Ayan. Ala. Ang tindi ng <clears throat> sobrang aga na, pero parang tanghali na sa kainit ng panahon. So, ito yung daraanan ko, guys. Shortcut. Pag hindi ako inahatid, ito, naglalakad ako. Lakad, lakad. So, yun na. Ano, natutuyo. Yung mga damo. Yan. Lalagas na yung mga dahon. So, ayan, oh. So, ayan. Ayan, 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 oh. Tingnan niyo po yun, oh. Yun ang tutuyo yung mga damo. At yung mga kahoy, naglalagas yung mga dahon. Dahil sa sobrang init ng panahon, kaya natutuyo. Good morning, good morning, good morning. So, yan. Yan, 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 yan. So, eh. See, see, see. Diba? Super init. It's so init. Mainit na panahon. Yan. Ito ako dadaan sa shortcut para hindi masyadong mainit. Kasi may mga puno ng kahoy. Ayan. So, dito na ako, guys. Thank you for watching. So, malapit na ako sa may kalsada, papuntang trabahuan. Bye-bye!